Mula sa mga anekdota ni Saadi mula sa Persia, isinalin sa Filipino ni Roderic P. Urgelles. Mongheng Mohametano sa kanyang pag-iisa. Isang araw, ang Mongheng Mohametano ay nag-iisa at namamanata sa disyerto. Ang sultan naman na namamaybay sa kanyang ruta sa kaniyang nasasakupan ay matamang nagmamasid sa mga tao. Nakita niya na hindi nagtaas ng kanyang ulo ang Mongheng Mohametano habang dumadaan siya. Nagalit ang sultan at nagwika.
Ang nakasuot ng balabal ay walang pakiramdam. Tulad siya ng hayop. Hindi siya nagtataglay ng paggalang at kababaang loob.
Kung kaya't ang vizier o ministro ay nagwika.
Mongheng Mohametano, ang sultan ng buong mundo ay nagdaan sa iyong harapan. Bakit di mo siya binigyan ng kaukulang paggalang?
Sumagot ang Mongheng Mohametano.
Hayaan mong ang sultan ang magbigay ng paggalang para hanapin ang magbebenepisyo sa kanyang magandang gawa. Sabihin mo sa kanya, ang hari ay nilikha para sa kagalingan ng kanyang nasasakupan at hindi nilikha ang mamamayan para paglingkuran ang sultan.
Mongheng Mohametano sa kanyang pag-iisa mula sa Elements of Literature ni na Holt et al. 2008, Texas, USA. Hanggang sa muli, paalam! Oops! Huwag kalimutang mag-subscribe! Salamat!